The Valentine's Day symbolizes, the Valentines are some of the symbols of the Day of Heart. <laughs> Araw ng puso. <laughs> Previously taught that the heart was the source of all emotions, which is correct. But then it was associated only with love. Red roses, they are believed to be the favorite roses of the Roman god of love. God of love, astaghfirullah wa atubu ilayh, and known as the god Venus, si Venus. In addition to that, the red color symbolizes strong feelings, huh? And feelings that bound love, symbolizing eternal love. And lovebirds are pairs just like the Valentines. Tingnan mo ang paggawa nila dito. Subhanallah, sa mga ibang lugar, may iba't ibang uri ng kanilang pagdiriwang. People exchange white roses in Denmark. Sa Denmark, ang karamihan ay mga white roses. Expresses love. Unlike other countries that consider red as a symbol of love, and red roses and letters and flowers are each other in Australia, pati sa Australia, iba-iba. In North America, sa country ng North America, they celebrated exchanging gold between lovers. In Japan, in South Africa, in South Korea, Valentine's Day is celebrated by taking care of a woman. Tayo, hindi lang sa araw tayo nagti-take care ng women. Araw-araw at gabi, dapat nating pangalagaan ang ating mga kababaihan, ang magulang mo, ang asawa mo, ang mga anak mo, hindi lang sa araw na ito. Ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum wa khiyarukum wa khairukum linisaihim." Ang pinakamabuti sa inyo at sino yung may pinakamabuting pag-uugali, ang pinakamabuting pag-uugali sa inyo ay kung sino yung pinakamabuti sa mga kababaihan. Hadith yan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So, dito naman sa Japan, they have the different exchanging gifts of chocolates, especially white chocolate. At ipinagbibigay nila. Mga kapatid, hindi ko alam, walang sense siguro ito dahil may mga selebrasyon na iba't iba sa atin sa Pilipinas. At ang dito ako namangha, sabi dito, sa araw na February 14, millions na naigagasto, na naibibigay, na nabibili ng mga red roses ng mga kalalakihan sa kababaihan. Ang mga kababaihan, kunti lang ang nagbibigay sa kanila ng roses. Kasi usually, ang nagbibigay naman ng roses at mga nagbibigay ng mga chocolate ay ang lalaki, di ba? So, yun ang punto doon. Ang punto doon ay marami na nagagamit na ibinibigay ng mga kalalakihan, nagagastos nila. Bakit ito, mga kapatid? Dahil hindi natin ito dapat tayo ay makigaya sa kanila. Basahin natin ang ilan sa mga sinabi ng mga pantas na kanilang hatol ifta patungkol sa mga taong